Kabanata tatlong daan at pitumpu't anim. Hindi ko na matiis. Kunin mo na ako. Mabilis na bumantong hininga si Lilian habang galit na galit niyang pinunit ang kanyang damit, halatang hindi na niya kayang tiisin ang epekto ng lason. Dapat ba niyang ituloy ito? Nag-alinlangan si Sebastian. Hindi naman sa ayaw niya, ngunit umaasa siyang mapangalagaan ang kadalisayan nito para makatulong sa kanyang tagumpay sa paglilinang. Ngunit kung hindi siya kikilos, ang kanyang mga sisidlan ay sasabog, at siya ay mamamatay sa lason. Ah! Paano ko nakalimutan to? Bulong ni Sebastian sa sarili habang binubuksan ang isang maliit na kahon, tumambad ang Phoenix Blood Herb sa loob. Ang Phoenix Blood Herb ay naglalaman ng napakalaking enerhiya, na may kakayahang pagandahin ang base ng paglilinang at paglilinis ng katawan. Kung ibibigay kay Lilian ngayon, hindi lang nito maitatanggal ang lason sa kanyang sistema kundi makakatulong din sa kanya na tumahak sa landas ng paglilinang. Mabilis na pumitas ng dahon si Sebastian at inilagay sa bibig ni Lilian. Gayunpaman, sa kanyang pagiging nagdedeliryo dahil sa epekto ng gamot, hindi niya ito mapanguya ng maayos. Namalayan lamang niya ang nag-aalab na pagnanasa sa loob niya at hindi alam kung paano ngumunguya. Kailangang durugan ni Sebastian ang dahon at painumin ito, ngunit walang tubig o kagamitan sa paligid. Biglang may naisip si Sebastian. Inilagay niya ang dahon ng Phoenix Blood Herb sa kanyang bibig, nginuya ito, at pagkatapos ay inilipat ang dahon na hinaluan ng kanyang laway sa bibig ni Lilian gamit ang kanyang sariling. Ang pamamaraang ito ay gumana, ngunit si Lilian ay kumapit sa kanya ng mahigpit, tumangging bitawan o ibuka muli ang kanyang bibig. Kinailangan niyang pilitin siyang itulak palayo at pagkatapos ay haburin siya para tumulong sa proseso ng paglamig. Ito, gayunpaman, ay isang gawain na sumubok sa kanyang pagpipigil sa sarili sa kasukdulan. Ang perpektong katawan ni Lilian at ang kaakit-akit na mga tunog na kanyang ginawa ay halos labis na hawakan. Huminga siya ng malalim para malinisan ang kanyang isipan, inilagay niya ang isang kamay sa kanyang katawan at sinimulang i-channel ang kanyang enerhiya upang tulungan siyang pinuhin ang dahon ng Phoenix Blood Herb. Kahit na ito ay isang dahon lamang, naglalaman ito ng napakalaking lakas, lalo na para sa isang taong walang cultivation base tulad ni Lilian. Ang kanyang natatanging konstitusyon ay nagpapahintulot sa kanya na mapaglabanan ang enerhiya. Kahit sinong ordinaryong tao ay nalulula sa kahit na maliit na halaga. Biglang napalitan ng hiyaw ng paghihirap ang mga hilanghing ni Lilian. Ang proseso ng paglilinis ng kanyang katawan, o paghuhugas ng utak at paglilinis ng mga ugat, ay nagsimula na.
Ito ay isang pahirap na pamamaraan, dahil kasama dito ang pagpapaalis ng lahat ng mga dumi mula sa kanyang katawan. Ito ay katulad ng pagkayod ng duming kumapit sa kanyang mga ugat at buto. Ang mga sigaw ni Lilian, na lalong sumasakit, ay pumunit sa puso ni Sebastian, ngunit kinailangan itong balewalain ni Sebastian para sa kanyang ikabubuti. Ang pagsubok ay tumagal ng kalahating oras, kung saan ang enerhiya mula sa Phoenix Blood Herb Leaf ay ganap na napino, at ang kanyang katawan ay lubusang dinalisay. Karamihan sa mga dumi ay naalis sa kanyang katawan. Ang kanyang dating maputi na balat ay natatakpan na ngayon ng isang layer ng kulay abo, malagkit na nalalabi na may mahinang amoy. Ang mga dumi na itinapon mula sa kanyang katawan ay medyo kaunti kumpara sa kung ano ang mararanasan ng karamihan sa mga tao sa panahon ng paglilinis. Karaniwan, magkakaroon ng ilang beses na mas maraming itinatapon na mga dumi, at ang kulay abo o maitim na karumihan ay maglalabas ng mabahong amoy. Matagumpay ding naalis ng purging ang mga lason sa katawan ni Lilian. Nang magkamalay si Lilian, napagtanto niyang hubot-hubad na siya. Namumula ang mukha niya sa kahihiyan. Napasigaw muli si Lilian nang mapansin ang patong ng dumi na tumatakip sa kanyang katawan. Ano ang bagay na ito? I help you with a purge, paliwanag ni Sebastian. Ito ang mga dumi na itinapon sa iyong katawan. Nagulat si Lilian. Noon pa man ay itinuturing niyang malinis ang kanyang sarili, hindi niya akalain na napakaraming dumi ang nakatago sa kanyang katawan. Magsuot ka ng damit. Dadalhin kita sa lugar kung saan ka maglalaba, sabi ni Sebastian. Nakakita si Sebastian ng malinaw na batis habang papunta siya rito. Alam niyang magandang lugar iyon para linisin niya ang sarili. Maagang taglagas noon, at habang medyo mainit pa ang panahon, ang malamig na tubig ay magiging nakakapresko sa halip na malamig. Habang naghuhugas si Lilian sa batis, nakaramdam siya ng konsensya sa pagmamasid sa kanya ni Sebastian. Hindi siya pinansin ni Sebastian kahit na sinabi nitong bigyan siya ng privacy. Bagamat nakita na niya ito noon, hindi pa rin siya mapalagay dahil sa kawalan nila ng mas malalim na relasyon. Hindi nagtagal, dumating si Zia sa lokasyong binigay ni Sebastian ng isang set ng damit. Kabanata tatlong daan at pitumpu't pito. Nang matapos si Lilian sa paglalaba at pagsusuot ng kanyang damit, bumaba silang tatlo sa bundok at sumakay ng sasakyan pabalik. Paano mo ako nahanap? Curious na tanong ni Lilian habang pabalik. Napatingin din si Zia na parehong curious kay Sebastian. Kung tutuusin, wala pang kalahating oras si Sebastian para mahanap si Lilian mula nang makatanggap siya ng balita tungkol sa pagkawala ni Lilian. Para bang matutukoy niya ang eksaktong lokasyon nito. Ang espesyal na custom-made na kwintas sa iyong leeg ay may isang aparato sa pagsubaybay sa loob, paliwanag ni Sebastian.
Hinawakan ni Lilian ang kwintas palawit sa kanyang leeg. Nakasuot siya noon ng Seraphic Tear Pendant, ngunit nag-aalala si Sebastian na baka maging target siya nito. Kaya pinalitan niya ito ng isang pendant na naglalaman ng isang tracking device ilang araw na ang nakakaraan lalo na sa patuloy na pagbabanta laban sa kanya. Labis itong ikinainggit ni Zia. Bumalik sa Misty Oak Villa, inayos ni Zia ang katawan ni Lord Frostclaw para maalagan. Sa kabila ng kanyang pagkakanulo, tiniyak ni Sebastian na si Lord Frostclaw ay nakatanggap ng maayos na libing. Nagpadala rin si Sebastian ng malaking kabayaran sa pamilya ni Lord Frostclaw, na sinasabing namatay siya sa labanan. Hindi ito dahil sa takot sa paghihiganti dahil ang pamilya ni Lord Frostclaw ay mga ordinaryong tao at walang banta. Ayaw lang ni Sebastian na bigin ang pamilya ni Lord Frostclaw. Sa susunod na mga araw, inialay ni Sebastian ang kanyang sarili sa pagtuturo ng Lilian Cultivation. Ibinahagi niya ang kanyang sariling pamamaraan sa paglilinang sa kanya. Ang dahilan kung bakit paulit-ulit na nahaharap si Lilian sa panganib, bukod sa kanyang koneksyon kay Sebastian at sa kanyang kagandahan, sa panimula ay ang kanyang kawalan ng kakayahan sa pagtatanggol sa sarili. Kung mayroon siyang lakas sa antas ng Grandmaster, magdadalawang isip ang sinumang nagnanais na makapinsala. Ang talento ni Lilian sa paglilinang ay lumampas sa inaasahan ni Sebastian. Sa kanyang patnubay, mabilis siyang umunlad. Sa katunayan, siya ay naging isang mandirigma sa loob lamang ng dalawang araw. Siyempre, ang Phoenix Blood Herb ay may bahagi dito. Gayunpaman, hindi maikakaila ang talento ni Lilian na hawakan niya kaagad ang mga bagay-bagay at kasama ang kanyang espesyal na pangangatawan, mabilis ang kanyang pag-unlad. Nakamit niya ang aabutin ng iba ng sampung araw o kalahating buwan sa isang araw. Kaagad pagkatapos, pinino ni Sebastian ang isang furnace ng Blood Spirit Pills gamit ang Phoenix Blood Herb. Ang pangunahing epekto ng Blood Spirit Pills ay upang mapahusay ang paglilinang. Nalampasan ng mga epekto nito ang mga epekto ng Ultimate Nourishing Pills ng ilang notches. Sa pamamagitan lamang ng dalawang table task, pinalakas ni Sebastian ang kanyang paglilinang katumbas ito ng ilang buwan ng mahirap na pagsasanay. Pagkatapos ng lahat, si Sebastian ay isa na ngayong Divine Grandmaster. Ang enerhiya na naipon mula sa isa o dalawang buwan ng matinding paglilinang ay malaki, na higit pa sa mga epekto ng Ultimate Nourishing Pills. Kasunod nito, nipino niya ang isang Purple Miracle Pill, na may mas malakas na epekto. Ang mga epekto ng mga tabletang ito ay katumbas ng dalawa o tatlong buwan ng mahigpit na pagsasanay. Sa bilis na ito, maaari siyang makalusot ng isa o dalawa pang table task.
Gayunpaman, pinigilan niya ang paggawa nito dahil ang mga tabletang ito ay naglalaman ng mga lason sa tableta, na, kung labis na natupok sa maikling panahon, ay maaaring magdulot ng malubhang pinsala sa katawan at masira ang kanyang pundasyon, na nangangailangan ng isang panahon ng pag-aayos. Hindi inilihim ni Sebastian ang mga table task. Uminom siya ng dalawang blood spirit pills, binigay ang isa kina Joseph at Zia bawat isa. Parehong tapat sa kanya ang mag-ama. Natural, gusto niyang pagbutihin ang kanilang paglilinang. Ang Misty Oak Villa ay naging base na niya sa operasyon, at umasa siya sa mag-ama na ito para bantayan ito. Kapag sapat na ang mga ito ay maaari siyang makipagsapalaran ng walang pag-aalinlangan. Sa wakas, kumuha siya ng isa pang tableta at ibinigay kay Lilian. Bagamat masyadong mababa ang kanyang cultivation level para lunukan niya ang buong tableta, maaari siyang uminom ng kaunti bawat araw sa powdered form. Ang mga araw na ito ay mapayapa at kasiya siya. Gayunpaman, buong araw ay problemado si Sebastian. Iyon ay dahil sa impormasyong natuklasan ni Lord Frostclaw bago siya mamatay. Ang ina ni Sebastian ay dinakip ng mga tao mula sa Phaedra Island at pinahirapan. Leon ay isang bagay na kailangan niyang imbestigahan ng maigi. Kaya naman, binalak niyang umalis papuntang Phaedra Island. Gayunpaman, isang araw lamang bago siya umalis, biglang nakatanggap ng liham si Sebastian. Nakakita siya ng wedding invitation sa pagbukas nito. Groom, Luke Lennon. Bride, Lana Sanders. Nang makita ito, laking gulat ni Sebastian. Alam niya ang tungkol kay Luke, ang anak ng pamilya Lennon, na isa sa apat na prestihiyosong pamilya ng Phaedra Island. Ngunit paanong si Lana, na labis na nagmamahal kay Sebastian at gustong pakasalan ito, ay ikakasal na ngayon kay Luke? Tiyak na may mali. Siguradong may problema ang Phaedra Island. Kabanata tatlong daan at pitumpu't walo. Sinuri ni Sebastian ang petsa ng kasal, ito ay sa loob ng dalawang araw. Maliban sa imbitasyon, may sulat din mula kay Luke na nag-aanyaya sa kanya na dumalo sa kasal at ipinaalam na may nakahandang bangka. Kailangang umalis kaagad ni Sebastian, kahit na plano niyang umalis kinabukasan. Emosyonal, tinanggap na ni Sebastian si Lana bilang kanyang fiancé, kailangan niyang alamin kung ano ang nangyayari ngayong malapit na siyang magpakasal sa iba. Kung kusang loob na ginagawa ni Lana, ibibigay niya ang kanyang basbas sa kabila ng pagkabigo.
Gayunpaman, kung siya ay napipilitin, hindi niya ito papakawalan ng madali. Ang huli ay tila ang mas posibleng senaryo. Ang pagsasama ni Luke kay Sebastian sa mga pagdiriwang ng kasal, kasama ang nakatutok na sulat, ay umaamoy ng pagkagalit. Ang imbitasyon ay malamang na nagtakpan ng mas masamang motibo. Gayunpaman, determinado si Sebastian na pumunta, kahit na nangangahulugan ito ng paglakad patungo sa panganib. Dahil hindi sigurado si Sebastian sa sitwasyon sa Phaedra Island, nagpasya siyang pumuntang mag-isa. Pagdating niya sa pantalan, nakita niya ang malaking barko kanina. Ang barkong ito ay hindi lamang para sa kanya. Nagpadala rin si Luke ng mga imbitasyon sa marami pang iba. Ang Phaedra Island ay palaging nakahiwalay sa mundo. Bihira silang makipag-ugnayan sa mga tagalabas maliban sa kanilang triennial auction. Kahit na para sa kasal o libing, ang mga tagalabas ay hindi kailanman naimbitahan. Ang dakilang galaw na ito ay lubhang hindi karaniwan. Ang gayong irregularidad ay mas nakakumbinsi kay Sebastian na may makabuluhang nangyari sa Phaedra Island. Paakay na sana si Sebastian sa barko nang makita niya ang mga miyembro ng pamilyang Osborne. Nang mapansin siya ay agad silang lumapit sa kanya ng mapusok. Inakay ni Frederick ang kanyang mga tauhan papunta kay Sebastian, huminto sa harap niya. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagpatay na layunin. Anong maliit na mundo ito, punk? I'm not in the mood for this, babala ni Sebastian na may malamig na singhot. Huwag mo akong guluhin. Galit na galit si Frederick. Ang yabang mo talaga, no? Pinatay mo ang napakaraming pamilya natin, gayunpaman, naglakas loob ka pa rin kumilos ng walang kabuluhan. Sa tingin mo ba ay hindi kita papatayin? Ngumisi si Sebastian. Kayo ang unang nagpakana na patayin ako. Hindi ko pa nasisimulang i-settle ang score sa inyo, and you're already trying to shift the blame. Wala akong pakialam kung sino ang tama o mali. Pinatay mo ang mahigit isang dosenang miyembro ng pamilya natin, kasama si Elder Ezekiel. Hindi ito mapapatawad. Ang katawan ni Frederick ay nagbuga ng matinding pagpatay na aura. Napakalamig ng aura na ito na tila nag-freeze ng hangin sa kanilang paligid. Naramdaman ng mga nasa malapit na tumibok ang kanilang puso sa takot. Pakiramdam nila ay nahuhulog sila sa isang ice house. Mas naging seryoso ang ekspresyon ni Sebastian. Si Frederick, ang pinuno ng pamilyang Osborne, ay talagang kakilakilabot. Ang kanyang kapangyarihan ay maaaring hindi lubos na tumutugma sa mga pinuno ng apat na prestihiyosong pamilya ng Phaedra Island, ngunit ito ay malapit. Siya ay malayong mas malakas kaysa sa karaniwang banal na Grandmaster. Kung gusto mo akong patayin, sige at subukan mo, sabi ni Sebastian, nakipagtitigan kay Frederick, hindi nagpakita ng mga palatandaan ng pag-atras.
Sa huling pagkikita nila, medyo nag-iingat si Sebastian kay Frederick dahil hindi pa siya nakakatuntong sa Divine Realm. Ngayong nakapasok na siya sa Divine Realm, wala siyang dapat ikatakot. Naikuyom ni Frederick ang kanyang mga kamao, ang kanyang buong katawan ay nagniningning ng nakamamatay na aura. Dad, huwag kang padalos-dalos. Paalala ni Yvette kay Frederick sabay hawak sa braso niya. Kahit na kinasusuklaman niya si Sebastian, hindi siya nawalan ng dahilan. Pagkatapos ng lahat, nagkaroon ng malalim na relasyon si Sebastian sa pamilya Sanders. Kahit na nagpakasal sa iba si Lana, hindi sila maaaring kumilos ng walang ingat hanggat kasama ang pamilya Sanders. Si Frederick, na nakaunawa nito, ay nagpigil sa kanyang layuning pumatay. Your fiancé is marrying Mister Luke. Without this connection, the Sanders family might not protect you anymore. You better watch yourself, malamig na babala ni Frederick. Ngumisi si Sebastian at sumagot. Marami akong babae. Kung mawala man sa akin si Lana, nasa akin pa rin ang anak mo. I might as well call you father-in-law. Ha ha ha. Kabanata tatlong daan at pitumpu't siyam. Ang isang pulutong ay nagtipon sa paligid nila sa sandaling ito. Pagkarinig sa sinabi ni Sebastian ay agad silang nagtawanan. Bastos ka, papatayin kita. Si Frederick, na nagngangalit sa galit, ay nagtaas ng kamay para hampasin si Sebastian. Mabilis na pumagitna si Yvette, "Dad, don't act impulsively. Kung magtitiis ka sa isang sandali ng galit, makakatakas ka sa isang daang araw ng kalungkutan." Then, Yvette turned to Sebastian and reminded Sebastian through gritted teeth, "Sebastian, don't push it too far. Remember, even a cornered rabbit will bite. The Osborne family is not to be trifled with. If you push us too far, ang pagpatay sa iyo ay kasing dali ng pagpindot ng aming mga daliri." Napangiti si Sebastian sa mga salitang iyon. "Sweetheart, nag-aalala ka ba sa akin? Don't flatter yourself. Wala akong ibang gusto kundi ang makita kang magkapira-piraso," single ni Yvette. Napalitan ng biglaang pag-unawa ang ekspresyon ni Sebastian, "Alam ko na nahihiya ka lang umamin sa harap ng maraming tao. Naiintindihan ko." Nilingon niya si Frederick. "Sabi nila hindi na parte ng pamilya mo ang anak mong babae kapag kasal na siya. Ilang beses pa lang may nangyari sa amin ng anak mo, at dinedepensahan na niya ako. Mukhang hindi malayong maging biyenan kita. Basta, papatayin kita." Hindi na nakapagpigil pa si Frederick at iniwas ang kamay kay Sebastian. Hindi na siya pinigilan ni Yvette sa pagkakataong ito. Si Sebastian, sa kanyang maluwag na dila, ay ibinunyag na ngayon sa karamihan na siya ay natulog sa kanya ng maraming beses, na nasira ang kanyang reputasyon.
Kinasusuklaman niya ito sa kaibuturan at wala nang pakialam sa mga kahihinatnan nito. Gusto lang niyang patayin si Sebastian. Mister Osborne, please calm down. Pinigilan ni Sylvester Osborne, ang pangalawang elder mula sa pamilya Osborne, si Frederick. Maaaring walang pakialam ang mag-amang ito sa mga kahihinatnan, ngunit tiyak na ayaw pang mamatay ni Sylvester at ng iba pa. Hindi ko matatanggap ang insultong ito. Napaungol si Frederick sa galit. Mabilis na payo ni Sylvester sa mahinang boses, Mister Osborne, sinadya ka niyang i-provoke. Kung gagawa ka ng hakbang, hindi maninindigan ang mga taga-Phaedra Island. This could bring disaster to our family. Natahimik si Frederick sa mga salitang iyon. May katuturan ang pagsusuri ni Sylvester. Sa paghusga sa kung paano kumilos ng walang takot si Sebastian, malamang na may naiisip siyang plano. Kung kumilos ng padalos-dalos si Frederick, baka mahulog siya sa bitag. Ipinagpatuloy ni Sylvester, pinatay ng taong ito si Elder Ezekiel, marami sa mga miyembro ng ating angkan, napilayan si Mister Marcus, at pinahiya si M S Yvette. Ang alitan na ito ay hindi mapagkakasundo. Dapat tayong maghayganti. Ngunit hindi ngayon ang panahon. Dapat muna tayong dumalo sa kasal, sukatin ang paninindigan ng pamilya Sanders, o marahil ay pabor sa ibang mga pamilya. Kapag wala na tayong dapat ipag-alala, ang pagpatay sa kanya ay magiging kasing dali ng pagdurog ng langgam. Tumango si Frederick bilang pagsang-ayon. I'll spare your worthless life today. Just wait and see. Dahil doon, sumugod si Frederick sa barko kasama ang kanyang mga tao. Hindi isinasapuso ni Sebastian ang banta ni Frederick, at hindi rin niya ito ginaising. Ang priority niya ngayon ay pumunta sa Phaedra Island at alamin kung ano ang nangyayari. Tulad ng para sa pamilyang Osborne, magkakaroon ng maraming pagkakataon upang makipag-ayos ng mga marka sa kanila sa hinaharap. Iba't ibang makukulay na bulaklak ang namumukadkad sa buong kaluwalhatian sa isang hardin sa Phaedra Island. Ang halimuyak ng mga bulaklak ay pumuno sa hangin, nakakapreskong at nagpapakalama sa sentido. Isang matandang lalaki at isang binata ang nakaupo sa magkatapat sa isang stone table. Ang matandang lalaki, na mukhang nasa edad pitumpu, ay si Julian Lennon, ang patriarch ng pamilya Lennon. Sa tapat niya ay nakaupo ang kanyang nag-iisang apo na si Luke. Lolo, nakatanggap lang ako ng balita na sumakay na sa barko ang bastos na si Sebastian, sabi ni Luke. Luke, madali niyang natalo si Flynn York. Hindi dapat minamaliit ang lakas niya. Sa tingin ko, dapat isa sa mga elder ang mag-aalaga sa kanya.
Hindi, dapat ako mismo ang pumatay sa kanya sa harap ni Lana para ipakita sa kanya na ako ang pinakamalakas na tao sa nakababatang henerasyon, giit ni Luke. Tumango si Julian. Sige. Nakapasok ka na sa Divine Realm at nilinang mo ang Fatal Viper Technique sa ikaapat na antas. Basta't mag-iingat ka, hindi dapat maging napakahirap na patayin siya. Gayunpaman, anak ni Bruce si Lana. Ang pag-iingat sa kanya ay tulad ng pagkakaroon ng isang ticking time bomb. Huwag kang mag-alala, Lolo. Kukunin ko siya ng buong buo. Hindi ko hahayaang gumawa siya ng gulo, pagyayabang ni Luke. Kabanata tatlong daan at walumpu. Matapos ang isang araw na paglalayag, sa wakas ay dumating ang barko sa Phaedra Island. Paglabas ni Sebastian sa cabin, natanaw niya ang paglubog ng araw, na may kulay pula ang langit. Napakagandang tanawin, ngunit ang kanyang puso ay mabigat sa pag-aalala. Nagsimula nang bumaba ang mga pasahero. Kung ikukumpara sa huling auction, mas kaunti ang mga dumalo sa pagkakataong ito, dahil mga practitioner lang ang naimbitahan. Pagbaba ni Sebastian sa pampang, pinalibutan siya ng ilang lalaki mula sa Phaedra Island. Greetings, Mister Wilder. Inutusan kaming i-escort ka sa kwarto mo. Please follow us, anunsyo ng isa sa kanila. Naintindihan naman agad ni Sebastian bagamat ang mga lalaking ito ay nag-claim na sila ang kanyang mga escort, ang kanilang tunay na trabaho ay bantayan siya at pigilan siya mula sa paggalagala. Kinumpirma nito ang kanyang hinala na may nangyari nga sa pamilya Sanders. Sinundan ni Sebastian ang mga lalaki sa isang kotse. Gayunpaman, hindi nagtagal ay napansin niyang hindi sila patungo sa isang hotel. Mukhang hindi ito ang daan patungo sa hotel, sabi ni Sebastian. Sumagot ang isa sa mga lalaki, ikaw ay isang kagalang-galang na panauhin. Ang pananatili sa isang hotel ay magiging masyadong kaunti. Si Mister Luke ay naghanda ng isang mansyon upang matiyak na talagang malugod kang tinatanggap. Mister Luke. As in Luke Lennon. Tanong ni Sebastian, sinusubukang kumpirmahin. Oo, tama iyon. Lalong lumubog ang puso ni Sebastian. Sa kabila ng pananabik na sumugod sa pamilya Sanders para malaman ang nangyari, pinigilan niya ang sarili. Ang pasensya ay susi sa sitwasyong tulad nito. Kahit na makapangyarihan na siya ngayon, nakakatakot para sa kanya na hamanin ang isang makapangyarihang pamilya. Sa ngayon, kailangan niyang manatiling kalmado. Hindi nagtagal, dinala siya sa kung ano ang inilarawan bilang isang mansyon, tatlong sira-sirang silid lang iyon na may basag na dingding at bubong na pumapasok sa liwanag.
Ang loob ay gulo. Napuno ito ng mga sapot ng gagamba at umaagos na daga habang ang masangsang na amoy ay tumatagos sa hangin. Agad na nagdilim ang mukha ni Sebastian. Ito ba ang mansion na sinasabi mo? Oo, ang mansyon na ito ay dati nating kulungan ng baboy. Malawak ito, maliwanag, at maganda ang bentilasyon. Matatagpuan ito sa mga bundok at pinagmumulan ng tubig at napapaligiran ng kalikasan. Ang pinakamagandang bahagi ay, ito ay mapayapa at may kasamang maraming maliliit na hayop. Mga kasama tulad ng lamok, langaw, daga, gagamba, at ipis. Tama. Inihanda ni Mister Luke ang espesyal na mansyon na ito para lamang sa iyo. Wala nang iba pang katulad nito sa Phaedra Island. Tanging ang lugar na ito lamang ang tumutugma sa iyong esteemed status. Sigurado kaming masisiyahan ka. Ngumisi sila, hindi man lang sineseryoso si Sebastian. Alam nila kung gaano kakilakilabot si Sebastian, ngunit hindi sila natakot. Nasa kanila ang buong Phaedra Island na sumusuporta sa kanila. Naikuyom ni Sebastian ang kanyang mga kamao, isang flash ng pagpatay na layunin ang panandaliang lumitaw sa kanyang mga mata. Very well. You can leave now. I need to rest, sabi ni Sebastian na nagpipigil ng galit. Yes, sir. Magpahinga ka na. May maghahatid sa'yo ng almusal bukas. Akmang aalis na sila, tumalikod sila at idinagdag, may isa pa kaming nakalimutang banggitin. Maraming tao ang dumating sa isla ngayon. Para sa iyong kaligtasan, inayos ni Mister Luke ang maraming tao na magpoprotekta sa iyo. Nasa paligid sila ng mansyon. Isa sa kanila ay kahit na elder sa aming pamilya, na nagpapakita kung gaano ka pinahahalagahan ni Mister Luke. Para maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan, mas mabuti kung manatili ka sa loob ng mansyon at huwag maglibot. Wala kaming pananagutan kung mayroon man mangyayari. Hindi sumagot si Sebastian, ngunit puno ng galit ang kanyang puso. Ito ay malinaw na babala para sa kanya na huwag gumala. Epektibo nilang isinailalim siya sa house arrest. Pinagmasdan ni Sebastian ang paligid gaya ng nabanggit ng mga lalaking iyon, ang lugar na ito ay talagang dating kulungan ng baboy, na may dalawang labangan pa rin. Hindi ito nilayon para manatili ang mga tao. Sinadya nitong ipahiya siya. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at pinakawalan ang kanyang espiritual na pakiramdam. Gaya ng inaasahan, marami siyang nakitang tao sa labas. Gamit ang kanyang espiritual na pandama, natagpuan niya ang kabuuang labinsyam na tao na nakaposisyon sa paligid ng bahay. Isang matandang lalaki ang nakaupong nakakross sa isang nakausling bato sa burol sa likod ng bahay. Malamang isa itong elder mula sa Lennon family.